O ginagamit English yan ni Kulapo kay amo ni kalipay nako god kay muli kay ko ginom, tawgon man ko kada. Game.
Yo! Welcome back sa ating YouTube channel, Ka Mang Kois Vlog. So, atong kauban karon, Romailo the Great, isa, isa sa mga gods of all gods sa sa mga inuman lang, di ba? Usa sa mga pinakagahi og atay. So, brother, paila-ila sa.
Ako si Marlon Espino alias Molong.
Good.
Brad, abi nimo kung biyaan nito ang inom, dako na kay tagpildi sa atong mga tindahan.
Good. Unsa mga pila edad nimo nag-start og tagay?
fourteen anyos.
fourteen anyos.
fourteen, fourteen years ko.
So, nag-eskwela pa ka na.
Oh, eskwela ko second year sa Ilaya National High School.
Pero kato ah, ah, tuloy-tuloy na to pagtagay nimo.
Oh, tagay, pengog Manila na. Sa Manila god.
Naadto ka og Manila.
Oh, Manila. Duha ko ka tuig dito.
Dayon nag di, tagay gyapon ka dito. Ah, ang tagay gyapon.
Tagay ra gyapon uli kay namo kay nga may mm.
Then ang ang kuan na na sigarilyo.
Dai sigarilyo ra gyapon. Ug tagay.
Ah, kumbaga ang tagay nimo og sigarilyo nagdungan to.
Dungan, dungan.
Siyempre sa kadugayan na kita yung mga kuan kasabayan nimo sila ni naabtan pa nimo aga to ang mga legendary po diri mga pala.
Oo. Si Andoy, Alejandro Dagpin, si Tiburcio Mapili, si Henry Cagbabanwa, si Tomas.
Oo.
Saka, sa kabilang buhay na sila.
Ikaw na lang mo nagpabilin.
Pero, mga ko sementeryo, sa tagaran ako lang Kulapo, kay Kulapo man ko ang mga branch namo sa una, kay di man kuha na sa mga tanduay, kay mga di man ko tig barkada nang sa mga tiguang, o sa mga batanon ba, batanon.
Ah, sa unang panahon. Oo.
Eh, mga tiguang man, di, kula, mga Kulapo, gidanggaan mig Kulapo Boys.
Ah, oo, that time, no?
Mao na gitawag may og mga Kulapo Boys kami ni Kuan dire. Gidanggaan mig English yan ni Kulapo kay among pastor si Pa, Kulapo kay Pastor Alejandro, Pastor Alejandro.
<laughs> Iglesia ni Kulapo. Putang ina.
Dahil pagkamatay nila, di alang-alang unsa may akong mga kuan nga nahurot man sila pagkamatay.
Oo, oo.
Sila tanan, hurot man.
Ta- ikaw naman boy na ano, ikaw kumbaga ikaw mo nakabilin ba?
Ako na may nabilin. Oh, kuan naman po ko thirty-five years, out thirty years ba po kung kuan thirty, thirty years ba po kong inom.
Putang ina.
Ah, kadua apit mo kung mamatay po sa ospital lagi ang inom. Pero na oh, agi ang inom lagi nga.
Ay, nagkasakit man na yan, no? Agi po sa tagay na gid nga walay kaon, no?
Agi way kaon-kaon, kaon dahil pagkaugma inom na po taban buntag inom gyapon walay murayag kay gimoto ba na ako ng drink until die. Mao na moto na ako sa una.
Ah, asa man ka nakabase na nga moto?
Ay.
Sa ako rang kaugalingon. Natural. Pero mayon sila, Brad, nga simulong, way huwas-huwas kada adlaw. Pero pero natural kay namantay utok. Usahay mo ka ta. Ug mo inom tag usa ka semana ang wa tay kaon-kaon, mukaon po tag usa ka semana.
Brad, ikaw sa kay Brad. Ikaw pa. Hantod karon nag-inom ra gyapon ka, wala nimo gibiyaan ang inom.
Oh. Abi nimo, Brad, kung biyaan nimo ng inom, mo na kalipay nako god kay alaala nga muli kay kog inom, tawgon man ko kada.
Kada kanto, lagi mo mutawag yun.
<laughs> Oh, tawgon may mag ah karon pa magbago nga dako na kagagpili niya.
Ay, ako tangina.
Oh.
Ano man? No, syempre di po nato malikayan kay isa pa po ka sa mga famous diri po sa mga ilado gyud, di ba, di ba?
Mo na. Oh, um, mm. Oo.
Dayon mo tagay gyud buga.
Tagay. Eh huna-una sa inom, gusto lang malipay.
Tama.
Pero ang kalipay pagkaugma, kamahay. Pero pag mahay, pagkaugma, uto na po kalipay.
So brother, last na lang. So disclaimer lang sa mga ah sa mga ato ang na-mention diri sa mga pangalan nga wala na diri sa ato ang kalibutan, galiwan na.
Oo, natural mao na nagpahuway naman gud po sila. Pero kakuha ko, abi nimo, Brad.
So well, well, well respect that.
Mm.
Oh, mga
Trabaho pa ko ugma pagkagabi, eh, Brad.
ah!
Mag-inom na pod. Mag na pod.
<laughs>
Natural. Oo.
So brother, na ako yung last mo bata, last na lang na uh, unsay mo ang nakatunan sa in terms of mga tagay-tagay since nauna gyud ka namo ani mga tagay-tagay gyud, unsay mo ang mga nakatunan aning about sa tagay?
Oo. Agay kayuhan. Eh, na uban, masobraan sa inom, wa na mga respeto.
Good.
Wala na utok, kay nasobra na sa inom. Kay ut, alcohol na gadala. Ang inom, wa gyud kayuhan kung abusahan. Pero ibutang sa normal, na kayuhan. Sabi nimo kung ikaw mo'y saktong kang palahubog, basta kay may sira na yung katawan, kailangan ipabulkit mo na yan. Pag bulkit na, pwede naman.
Pag maayo na, no?
Pag maayo na, maplat yan, marami ng sira.
Uh,
Pag tinira mo pa, marami, marami ng sira.
uh, sa ato ang distinguish sa ato ang mga viewers niya.
Pag
So mga kamangkoy, that is our interview sa ato ang uh, usa sa mga pinaka-legendary diri nga palahubog sa amo ang lugar. Brother, salamat kay brother.
Sira na ko ang pare.